Dear Pinoy Storyline, ako si Arnold, tatlumpu't anim na taong gulang, at nakatira sa isang liblib na bahagi ng bundok ng Davao. Matagal ko nang itinago ang kwentong ito, pero ngayon, handa na akong ibahagi ang aking pinakanakakatakot na karanasan, isang gabing muntik na akong hindi makaligtas mula sa mga nilalang na hindi dapat makita ng tao. Isang gabi, matapos ang maghapong pagsasaka, nagpasya akong dumaan sa Maisan upang mas mapabilis ang aking pag-uwi. Sanay na akong maglakad sa madilim na bahagi ng aming baryo, pero may kung anong pakiramdam akong hindi mapakali ng gabing iyon, parang may nakamasid sa akin. Habang naglalakad ako sa makitid na daan ng Maisan, napansin kong parang lumalalim ang dilim. Ang liwanag ng buwan, na dati nagbibigay liwanag sa aking daraanan, ay biglang nawala na para bang tinakpan ng kung anong makapal na ulap. Kasabay nito, naramdaman kong bumibigat ang aking hakbang, na parang may pumipigil sa aking paggalaw. Biglang umihip ang malamig na hangin, dala ang kakaibang tunog, hindi ito hangin na dumadaan sa dahon ng mais, kundi parang bulong ng mga boses na hindi ko maintindihan. Arnold, napatigil ako. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang iyon o may tumatawag sa pangalan ko. Napalunok ako ng laway at sinubukang huwag magpanik. Pero nang marinig ko ulit ang bulong, mas malinaw at mas malapit, nagsimula nang tumayo ang mga balahibo ko. Binilisan ko ang lakad ko, pero habang nagmamadali, biglang may lumabas na anino sa pagitan ng mga dahon ng mais. Isang pares ng pulang mata ang lumitaw mula sa kadiliman. Napaatras ako at napatid sa isang ugat, dahilan upang matamba ako sa putikan. Nang tumangala ako, nakita kong may matangkad at payat na nilalang na nakatayo sa harapan ko. Ang balat niya ay parang sunog na kahoy, at ang bibig niya ay mahaba na parang ngiti ng isang demonyo. Ikaw, ang gusto ko, sabi ng malalim at malamig niyang boses. Sinubukan kong tumayo, pero hindi ko maigalaw ang katawan ko. Parang may mabigat na pumipigil sa akin. Sa gilid ng aking paningin, nakita ko ang isang kamay, mahaba, matulis ang mga kuko, at papalapit sa akin. Napapikit ako at nagdasal ng mahigpit. Diyos ko, iligtas niyo po ako. Sa isang iglap, may malakas na kaluskos mula sa ibang bahagi ng Maisan. Kasabay nito, biglang nawala ang bigat na pumipigil sa katawan ko. Binuksan ko ang aking mga mata, at nakita kong wala na ang nilalang. Akala ko ay ligtas na ako, pero nang tumakbo ako palayo, narinig kong may humahabol sa akin. Hindi lang isa, kundi marami. Ang tunog ng kanilang mga yabag ay mabilis at hindi pantay, parang mga hayop na gutom na gutom.
Hindi ko na inisip kung saan ako pupunta, basta ang nais ko lang ay makalabas sa Maisan. Sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, tila hindi nauubos ang daan ng Maisan. Kahit anong bilis ng takbo ko, parang paikot-ikot lang ako. Nang lumingon ako, nakita kong mas dumami sila. May isang tumalon sa akin. Tumalsik ako sa lupa at nawalan ng malay. Nagising akong nakahiga sa harap ng bahay namin. Basa ng pawis at putik ang katawan ko. Pero ang pinaka nakakakilabot, ang aking mga paa, puro sugat, para bang may mahigpit na humawak sa akin. Hindi ko alam kung paano ako nakaligtas, pero ang sigurado ako, hindi ko na muling tatahakin ang Maisan kapag dis oras ng gabi. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung paano ako nakaligtas. Ang alam ko lang, may mga nilalang sa mundo na hindi natin kayang ipaliwanag. Kaya sa lahat ng nanonood at nakikinig, kung mapadpad kayo sa isang Maisan tuwing gabi, huwag na huwag kayong lilingon kapag may tumawag sa pangalan nyo. Dahil baka hindi tao ang tumatawag. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay magsilbing aral ang kwentong ito, na hindi lahat ng nilalang sa dilim ay dapat nating subukang makita.